Um, thankful ako sa lahat ng taong naniwala sa amin. And kasi di namin iisipin na makarating kami dito, makapag-perform kami sa ganito kalaking stage. Dati, nagpe-perform lang kami sa tabi-tabi. Sobrang maliit na stage and there are few people, like sobrang konti lang talaga kung anuin mo, parang mabibilang mo talaga. Pero sa situation sa level ngayon, medyo madami na kaming, so madami nang naniniwala sa amin and madami na kaming supporters. And of course, uh, thankful ako sa lahat ng staff, uh, sa sarili din namin dahil hindi kami sumuko. Uh, nagpatuloy kami and patuloy pa rin kami na magpapatuloy sa journey namin kasi I think uh, nag-start pa lang kami and looking back uh, three years ago, hindi mo talaga isipin na makarating kami dito. Sobrang unexpected na ma-appreciate talaga ng tao and ma-love kami ng mga tao. Siguro ano, yung nasa train ako. I mean, sige, ilagay natin na parang na-amaze. Kasi hindi kasi lahat ng fan na makapagpigil eh. Like, dudumugin ka talaga ganun. Pero sila, um, iba sila kasi parang mas inaano nila yung privacy mo or yung personal space mo para hindi ka ma-awkward. Kasi, in fact, pag mga public places kasi, medyo awkward siya kasi baka makapag makapag ano, inconvenience ng ibang tao kasi it's a train station eh. So, I salute to them kasi oh, na na-appreciate ko yung binigyan nila, um, na ano nila yung personal space namin and nilalagay nila sa tamang lugar yung ano, parang yung respect andun ba kumbaga. Pero makikita mo na yung admiration sa mata nila pag nakita, so greetings lang, hi, yeah, thank you, thank you, thank you so much, ganun. So ayun, I admire them so much. What? Kasi proud ako kung saan ako nanggaling. Yung gaya nga sinabi ni Pablo, proud kami sa roots namin and gusto namin mag-inspire ng ibang tao. So parang whatever flag or whatever race, whatever, uh, where, wherever country you came from, kung saan ka man, you have to be proud of yourself. What status na meron ka ngayon, be proud of it. Kung ano ka man, kahit gaano man kaliit, um, walang pinipili yun, just be proud of it. And yeah, be confident. Yun lang.